Buwan na rin nang magsimulang pag-usapan kung espiya ba ng China ang mayor ng Bamban Tarlac na si Alice Guo. Mula sa mga memes, nakita natin lahat yan. Balita, interview, kahit saan ka lumingon. Alice Guo yung laman. Siya yung pinakamalaking topic nitong mga nakaraan. Dumating sa punto kung saan naririnig din natin yung sabi ni Alice na backstory niya. Kung saan lumaki siya sa farm, host, homeschooled siya, simpleng pamumuhay niya, at kung ano-ano pa. These are stories that none of us believed, no, bilang mga Pilipino. In fact, nung narinig ng mga Pilipino itong mga kwentong to, lalo lang nainis yung mga tao at lalong nanggigil na mas suriin pa, no, at mas alamin pa ano ba sa mga pinagsasabi nitong Alice Guo na to yung totoo at hindi. I'm sure lahat tayo at the back of our head sinasabi, pag naririnig siya nagsasalita, pinagloloko tayo nito. Or baka espiya talaga to ng China. The story which just started ng maliit, spanned weeks. Yung weeks umabot ng buwan. Ganun katagal siya pinag-uusapan. The entire Philippines hanggang ngayon, confused, gulong-gulo. Ano bang nangyayari? Mula sa Senado, yung mga simpleng mamamayan na katulad natin, mga Redditors, lahat may kanya-kanyang pakana para alamin, no? Or usisain kung sino ba talaga yung Alice Guo na yan. Kaya rin video natin to ngayong araw because this showed up on the news. Meron isang papeles na may I D picture at sinasabi nila na ang babae sa larawan na to ay si Alice Guo pala. Si Alice Guo na may totoong pangalan daw na Guo Hua Ping. May katotohanan kaya to? Tingnan nyo maigi yung mga kasalukuyang larawan ni Alice Guo. At ang picture na to, masasabi nyo ba na iisang tao lang yan? This is the real identity of Alice Guo.
If you are Filipino and you were born here, convince us because we want to be convinced.
Madam Senador, lumaki po ako sa farm. Kinulong po ako ng tatay ko.
Paulit-ulit naman, parang memoryado nyo. Kasi kino-coach ka ng lawyers mo siguro. Tell us about your childhood. So we're convinced that you have a childhood in the Philippines.
Bago po tayo magpatuloy, meron tayong one thousand GCash giveaway ha. Kaya kung gusto nyo pong sumali dyan at gusto nyo manalo, pwede po kayong mag-like, subscribe at notification bell tapos sagutin nyo yung question of the day natin na sinasabi ko sa dulo ng video na to. Also, promote ko lang din po yung aking TikTok at saka yung aking Instagram. Kung gusto nyo pong mag-request sa akin, doon lang po kayo mag-message para malaman ko kung ano yung mga gusto nyong kwento na talakayin. Ngayon ha, bago po tayo magpatuloy sa video natin ngayong araw, gusto ko lang din mag-disclaimer because this is an ongoing story. At hindi lahat ng sinasabi ko po dito ay hard facts, no? Most of these are just still speculations at this point na kailangan patunayan. At importante yon dahil yun po ang proseso talaga. Lahat ng didiscuss natin, kailangan mapatunayan pa. But these speculations, naniniwala ako, need to be discussed because I think most of them are actually valid. Pupunta na tayo. Ito yung nakita kong post. Sabi, is Guo Hua Ping the real Alice Guo? Yan yung tanong ni Senator Sherwin Gatchalian. Tuesday, June eighteenth, two thousand twenty-four. Pinakita niya nga itong dokumento na pinakita ko sa inyo kanina sa In- Board of Investment at Bureau of Immigration. Ito ay para establish yung totoong identity daw ni Alice Guo na suspended mayor na ngayon. Bukod sa pangalan, ito pa yung mga ibang ilang nakita nila, no? Nakalagay din na yung totoong birthday pala ni Alice ay August thirty-one, nineteen ninety. Taliwas sa mga kwento niya at sa mismong araw na sineselebrate niya ito sa Bamban. Ito pa ang weird talaga nito. Papakita ko sa inyo itong isang post sa X, sa Twitter. Sabi, she celebrates her birthday on July twelve since that appears on her Philippine birth certificate. How come someone in Concepcion Tarlac who seems to be a close friend and fondly calls her Pretty Pig sends her birthday greetings on thirty-one August? Guo Hua Ping? Siya ba yun? Inalam ko kung ano ibig sabihin ng Pretty Pig. Baka may ibig sabihin yan sa Chinese, ano, Chinese culture. Ito, this is just speculatory, pero sabi sa Chinese culture, ang pig daw ay symbol of sustenance and wealth, no? It could mean na mayaman talaga siya or baka naman nickname lang talaga sa kanya ng close friend niya. Balik tayo ngayon, ha? Ang weird dito is sa Bamban, may pa-birthday siya palagi na July twelve. Yan kasi yung sinasabi niya talaga na nakalagay din dun sa birth certificate niya. At bilang isang, bilang isang Pilipino, siya. However, sa isang series of posts mula sa isang Mirna Masiklat, hindi ko po alam kung ano yung connection nila, hindi ko po mahanap, pero sinasabi dito na halos every year, binabati siya ng August thirty-first. Makikita natin ito ha, twenty seventeen, twenty eighteen, twenty twenty. Sure tayo na close friend niya talaga to dahil eh, halos taon-taon, di ba? <laughs> Na-amaze lang din ako kasi ang galing maghanap ng resibo ng mga tao.
Galing! Ngayon, merong picture dito sa twenty eighteen post sa kanan, sabi, leak rare photo of Mayor Hua Ping together with her biological father and mother. Possible shot daw ito sa mainland China. To be fair, hindi ko sinasabi na yan talaga yung parents niya. Everything is speculatory at this point. Pero madalas din kasing lumalabas yung pangalan ni Wayne Lin. Ito yung sabi ni Senator Risa Hontiveros. Noong May thirty, yung dokumento ng tatay niya na si Zhang Zhongguo, yung isa raw yung address doon sa business partner na si Lin Wenyi na isang Chinese national. So kung nanay niya yon, ibig sabihin, wala siyang dugong Pilipino. And if this is true, ibig sabihin din, pinagloloko tayo ni Alice Guo sa mga kinukwento niya ng mga farm-farm, um, mga nag, ano sa kanya, ampun-ampun, mga ganong keme. Isang mahabang very teleserye backstory. Meron naman din isang post from Redditors. May nahalungkat sila. Ang galing ng mga tao dito, in fairness sa kanila. Ang dami nilang nalalaman. Kung saan makikita na si Alice Guo ay kinongratulate sa isang Chinese newspaper bilang Guo Hua Ping. Oh, di ba? So, yun talaga yung totoong pangalan. So, ayun, dahil dito, hindi maiwasan, no, na pinag-uusapan talaga siya on a separate i- issue. Meron ngayong discussion or issue about Goin' Bulilit dahil alam naman natin na before pa, kung lumaki kayo na may Goin' Bulilit, talagang very political sila. Ngayon yung mga tao nagagalit kasi bakit pati yung mga bata daw pinag, pinagpo-political, eh hindi naman nila naiintindihan yon. However, kung nanonood talaga kayo ng Goin' Bulilit, noon pa man, political na talaga sila. Political na talaga yung mga jokes nila. Sa picture kasi na kumakalat, makikita niyo na yung parang pagbabalik ng Goin' Bulilit, eh inaano nila, pinaparody itong si Alice Guo, yung nakadila pa ng ganon. Marami rin naman nagtatanggol, mga kagaya ko. Hindi sa pinagtatanggol ko, pero alam na noon pa man ay uh, politically involved na yun, yung mga jokes niyang Goin' Bulilit. Hapyaw, hinapyawan ko lang, pero balik tayo ngayon kay Alice Guo. Sinilip ko kung anong ginawa ni Alice habang nangyayari lahat to. Kung saan unti-unti na, no, na na-uncover yung mga, hindi ko, hindi ko po sinasabi, pero parang mga kasinungalingan niya or yung mga issues against her. Nakita ko sa A B S C B N News na yung lawyers niya pumunta sa Malacanang. Ayan, may video pa. Para mag-deliver ng personal letter daw sa Executive Sec- Secretary na si Lucas Bersamin, chairman ng P A O C C. And this is to address daw yung controversies. O, ayun, tinanong niya. Pero balik tayo muna ngayon, habang ginagawa niya yan, syempre, umaandar din yung kampo ni Alice Guo. Balik tayo doon sa document kanina. Sinasabi dito, no, na pumasok ng Pilipinas si Alice Guo, si Guo Hua Ping, noong January twelve, two thousand three. Ang sabi, thirteen years old daw siya at the time. Whether or not may plano na gawin siyang mayor at this time, hindi po natin alam kung kasali po talaga ito sa napakalaking plano Hindi po natin masasabi at this point. Pero yun yung speculations ng mga tao. Ang layo sa story na kinukwento niya. At pag na-connect-connect lahat to, talagang yari siya. Hindi lang sa mga senador, kundi sa mga kapwa Pilipino niya. I'm sure, no, yung mga taga-Bamban Tarlac ay galit na galit din talaga sa kanya, lalo na kung mapapatunayan talaga. Ang sabi, tinalam ko, no, kung ano mangyayari kung mapapatunayan nga na hindi talaga siya Pilipino. If this is proven true, sabi ni Sherwin Gatchalian, this would bolster, quote-unquote, the Quo Warranto case. Ngayon, hindi ko alam kung ano yung Quo Warranto case, no? Pero sinearch ko. Ang sabi, this is a legal remedy to determine a person's right to public office. So, i-determine kung pwede ba talaga siya maging mayor pa o hindi. At kung ano man ang gagawin sa kanya, tingnan natin sa mga susunod na araw. Ang grabe lang, no? Kasi para kang nanonood ng Game of Thrones. Kung na- nakapanood na kayo ng gano'n, na yung lengths na ginagawa ng mga tao para sa kapangyarihan. Na may mga ganitong kwento pala sa totoong buhay. Eto mga bagay na to, di ba? Lagi tayo nagko-conspiracy theories. Ang mga conspiracy theories usually talaga sobrang far off, sobrang wild ng mga thoughts. Pero yung mga conspiracy theories pala na ganyan, hala ka siya! Meron palang nag-e-exist at totoo talaga sa totoong buhay. The fuck? Kung ako'y tatanungin ha, I really don't think na si Alice Guo yung pinaka nakakatakot at pinaka, pinaka kinaiinisan ko. This might be a little political, pero sa totoo lang, mas nagagalit ako sa kung sino man yung mga tumulong sa kanya dito. Especially if may mga Filipino na involved. Wala pa naman napapatunayan, so tignan natin sa mga susunod. Hindi muna ako magagalit sa ngayon. Ang palaisipan din sa akin is after Alice Guo, front pa lang siya eh. Marami pa makikilalang mga tao dito. I think, kung totoo mang espiya siya, isang napakalaking network nito. Ang dami yung mga pogo, kung totoo ba yan, mga ganun mga bagay. At yung palaisipan din sa akin nung nakaraan na nakwento ko na sa inyo is if meron bang iba pang Alice Guo na mas magaling magtago kaya hindi natin alam, di ba? Ang, ang, ang weird at ang wild ng ganon. Pero sa ngayon, hindi pa tapos yung kwento at kailangan pa talaga nating maghintay at mag-imbestiga pa. Like I said, everything at this point is still just speculations. Ito yung question of the day natin ha. Kung gusto nyong sumali sa one thousand GCash giveaway natin, mag-like, subscribe at notification bell kayo. Ito yung tanong ko. Kung mapapatunayan na espiya itong si Alice Guo, ano sa tingin mo ang nararapat na gawin sa kanya? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento. Paki-follow na lang din po ako sa Instagram at saka sa TikTok ah. Love you, thirdies. Maganda yung next episode natin, Funky Town.
The worst! Number one! Pinakamalala! Para sa episode natin ngayong gabi, sinasabi ko sa inyo, uulitin ko, warning lang po sa inyong lahat. Miski ako kasi talaga hindi ko siya kinaya. Hindi ito para sa lahat ng nandito na nanonood ngayon. And if mahina yung loob mo, please, may iba tayong content. Doon na lang muna kayo. Ito ang The Funky Town Gore Video.